Magandang umaga, mga mosang. So, sa nag-aabang dyan ng follow-up ng bahay, mostly dun sa mga nasa gitna kasi hindi na ho tayo pwedeng pumasok doon, yung sa mga block 50, 40, hindi po ako makakapasok. Pagagalitan po ako. Yung makikita ko lang po, yung sa dulo, yung sa harapan, dun sa may main gate, block 1, block 2, yan masisilip ko. Tapos yung dito banda sa front, sa kabila, block 34, 32, 33, 30, mga ganyan. Yun lang ho yung masisilip ko. Pero yung mga sa loob na po, bawal po ako doon kasi under construction pa po yung mga bahay ninyo. Pero rest assured naman po na ongoing na kasi sinilip ko po yun, halos lahat naman na po buo na, nakatayo na. Yung mga kulang na lang po doon nung huli akong punta, mga pintura na lang. Pero yung the rest nga, yung dito sa front, nakita nyo naman, may mga pintura na. Tapos naglilinya na ng kuryente. Kaya ipagpaumanhin sa mga nagre-request dyan ng block and lot nyo na nasa dulo or nasa gitna, hindi ko ho mapapasok kasi bawal po ako doon, hindi po ako authorized. So, ang abot tanaw ko lang, yun lang po yung kaya ko i-vlog sa inyo. Vlog! I-ano pala, i-update sa inyo. So, paumanhin. Pero, try nyo po magtanong sa mga kanya-kanya nyong ahente. Baka naman mapakiusapan nila. Kasi ako, nag-try, pero bawal daw po eh, sabi ng gwardiya doon na nagbabantay. Doon sa mga malapit sa main gate, yung block 1, block 2. So, tapos na po siya ha. Buo na yung bahay nyo. Buong buo na. Wala lang pong pintura. Kaya, malapit na po yun. Kalmahan lang natin.